As requested mga yoy, ito tatagalogin ko na ha. Magtatagalog na ako kahit nalalawi ako. For today's video, ayan, may nilagang baboy tayo mga yoy. Nilaga ba o linaga? Ako talaga nalilito rin ako eh. Ano ba talaga? At dito sa amin sa Bicol namin mga yoy, hindi pwedeng mawala ang gulay. Laging may gata ang kainan mga yoy, matik na yan. At syempre, kapag gulay, syempre dapat maanghang. Mawawala ba ang sili? Dapat may sili yan para maanghang. Masarap yan. As you can see, oh, di ba? Nakikita nyo naman sa video, luto na yung kanin. So anong gagawin? Anong gagawin? Sasaldukin na natin yan mga yoy. Kailangan talaga inuunang sinasaldok yan mga yoy kasi puting sinasaldok. <laughs> Para pag binanatan natin yan mga yoy, hindi na mainit. Oh, ayan na nga. Gulay na tapayas tayo ngayon mga yoy. <laughs> Ginataang tapayas na maanghang na merong sahog na tinapa. Sarap! Ganun-ganun lang yun mga yoy, oh, di ba? Luto na agad yung gulay natin kasi manipis lang yung pagkakahiwa niyan. Hindi katulad ng mga chismosa dyan sa inyo. Ang kakapal ng mga muka! So ayun na nga mga yoy, naluto na. Lafang malala na naman ni Tess mga yoy. Kapag ganito kakasarap mga yoy ang mga ulam, syempre dapat kinakamayan yan para ramdam mo nanunuot ang sarap. Hindi yan mararamdaman kapag kinutsara mo yan. Kaya dapat kamayin natin yan. Mas malasa talaga yan mga yoy kapag kinakamay. Oh, wow, sarap! Yummy te kudasai! <laughs> Yan yan, isunod mo yung mais yoy kahit mainit, sige kainin mo. Oh, ang tamis, yung tamis ng pag-ibig mo kasi walang forever. Shoutout nga pala sa may mga high blood dyan, oh. Nakikita nyo, bawal yan sa inyo, no? Inggit ka, no? Hindi ka makakain yan, no? Bahala ka dyan. <laughs> Siyempre, hindi mawawala yung ulo nung tinapa, nung sa gulay, mga yoyo. Siyempre, sisipsipin natin yan kasi malasa yan. Hindi katulad ng jowa mo, matabang na sa'yo. <laughs> Oh, ayan ha. Tinagalog ko na. Yung mga nagre-request dyan na Tagalogin ko, pinagbigyan ko na kayo, ha. Hindi man kasi ako masyadong ano, marunong magtagalog, kaya medyo nalalawi ako. Kaya pagpasensyahan nyo na. Kaya kung bago ka lang dito at titingnan mo yung mga dating video ko, hindi mo maintindihan kung hindi ka taga Bicol. Lalong-lalo kung hindi ka taga Albay. Pagpasensyahan mo na. Sorry. Pero wag ka mag-alala kasi marunong naman ako ng konti. Bicol kasi yung nakasanayan kong salita kasi taga Albay ako eh. Pero tatagalogin ko para sa'yo. Kaya kung bago ka lang dito baga sa Yuy T V, ang um, pa-like and follow naman kung hindi naman nakakahiya sa'yo. Kung bago ka lang dito tapos hindi ka taga Albay, uh, nood ka lang lagi sa akin, papasyal kita dito sa Albay, malay mo magkita tayo, tapos mapagpicture ka sa akin, sasabihin ko, thank you. At kung umabot ka dito sa part na to, maraming salamat sa panonood ha. O yan o, simutin na natin yung kanin kasi mahal ang bigas ngayon. Kailangan walang tira, walang sayang. Mahirap na nga kumita ng pera ngayon, pataas pa ng pataas yung mga bilihin. Tapos puro pautang, kaya wag tayong sayang ng kanin ha. Tapon mga yoy, malasa. <laughs>
What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game isang play to earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa Dragon ba o sa Tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto niyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba, i-bind nyo mga yoy yung GCash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta GCash nyo na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan! Una ka sa Una Game!